Bela Padilla, bali-balita na ibinuking si Kim Chiu sa publiko. May naganap daw na meet the parents na with Paulo Avelino. Nakilala na ng aktres ang buong angkan nito. Totoo nga ba ito? Hindi naman siguro ito malabong mangyari. Marami na rin kasing bali-balita na nakikita sila in private. Kinikilala muna ang isa't isa. Sabi nga nila sa isang interview, hinay-hinay lang ang KimPau, hindi nagmamadali. Malayo pa ang kanilang pagsasamahan. Samantala, kinaaliwan naman ng mga supporters ang malaking pagbabago ng samahan ng dalawa, maging ang bagong attitude ng aktor sa harap ng kamera. Ayon nga sa mga komento, sinabi kasi ni Paulo sa interview na kaya, na kaya niyang gawin at iwanan ang lahat para lang sa taong mahal niya. Kung sa tingin niya, deserve naman ito. Kaya maraming nagbago kay Paulo dahil sa pagmamahal niya kay Kim Chiu. Deep inside, ramdam ko talaga na love nila ang isa't isa. Kaya happy ako kung ano man meron sila ngayon. Ayon pa sa isang komento, nakadepende talaga yung mood mo kung ano ang pakiramdam at kung sino ang nakakasama mo. Kasi kahit minsan kapag bad trip ka, parang mahahatak ka sa taong nakakasama mo. Lalo na pag masayahin at komportable ka sa isang tao na yun. Like KimPau, ang laki ng kaibahan noon at ngayon. Yung love nila at support sa isa't isa, nangingibabaw talaga. Ayon pa sa isang komento, sobrang happy at ang pagiging positibo ni Kim sa buhay. Nadala niya si Paulo para magbago ng outlook sa buhay. Ilan lang yan sa mga banat ng mga supporters. Ang bibilis talaga ng mga obserbasyon ng mga supporters. Himlay malala, KimPau.